Another day, another basketball stories na naman ang pagkikwentuhan natin. At ngayon nga ay ang pag-uusapan natin ang balitang ikatlong center na kukunin ng Los Angeles Lakers at ang balitang pagkuha ng Golden State Warriors kay Jerami Grant. Ilang linggo na lamang nga ang natitira bago magsimula ang mga laro sa N B A, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin sinasarado ng Los Angeles Lakers ang posibilidad na gumawa ng trade o move kapag hindi gumana ang bagong lineup. At isa nga sa mga plano nilang gawin dito ay ang pagkuha ng bagong center na ipangtatandem kina DeAndre Ayton at Jaxson Hayes sa kanilang frontcourt. At base nga sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw ng isang N B A insider, kinukonsidera na nga daw ng front office ng Lakers ang posibilidad na kunin ang center ng Brooklyn Nets na si Day'Ron Sharpe na maaari nila na makuha sa darating na trade deadline sa Pebrero. Bagamat man nga kakapirma pa lang ni Sharpe ng bagong kontrata ng nagdaang buwan sa Nets, ay hindi rin naman nga ito ligtas sa trade next season. Kaya may pagkakataon pa rin naman nga ang Lakers na makuha ito sa Nets at gamitin siya bilang kanilang ikatlong center na magpapalakas pang lalo sa kanilang bench, lalo na sa kanilang front court. Kahit hindi man nga ganong kataas ang kanyang average ay meron pa rin naman nga itong kakayanan na makapagtala ng malalaking puntos at meron pa itong napakalaking presensya sa ilalim ng basket, especially pagdating sa depensa. Sa ibang balita naman, dahil nga hanggang ngayon ay hindi pa rin naititrade ng Golden State Warriors si Jonathan Kuminga ngayong off-season sa hindi nila pagkakaintindihan ng mga kupunan ng Phoenix Suns at Sacramento King, ay nakapos nga ang kanilang mga gagawin sa kanilang move para mapalakas ang kanilang lineup. At magagawa lang naman nga daw nila yan once na tuluyan na nilang maipamigay si Kuminga sa ibang team. Pero hindi rin naman nga ito dapat ipangamba ng kanilang fans dahil sinisigurado na nga ng kanilang front office na makakagawa sila ng move bago pa man magtapos ang season. Sa katunayan, base nga sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, makikipag-trade talk pa nga daw ang Warriors sa front office ng Portland Trail Blazer. At isa nga sa mga pinag-uusapan nila dito at kung paano makukuha ng Golden State Warriors si Jerami Grant mula sa Portland Trail Blazer sa pamamagitan ng isang blockbuster trade. Ayon nga sa sinuggest ng isang N B A analyst, maaari nga daw nila itong makuha gamit sina Moses Moody at Jonathan Kuminga.